Hi mo ka. So, um uh, ka ng in-game character dito sa Crossfire. So, what do you think is the sinabi kanina ni Rene na parang you would be the modern Filipino representative. Uh, what qualities do you think you have to be to fulfill that role? Uh, ang Pinay independent. Mm -hmm. Ang Pinay matapang. Ang Pinay sweet. Mm -hmm. Hmm. Kaya ito, pinaghalo-halong character, pinaghalo-halong characteristics okay. dito sa crossfire. Yung mga, yun. Hindi kami bots! <laughs> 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 uh <-huh. laughs> lang. Um, siguro kung... Kamusta na ba si Ma'am Maria Reza? <laughs> Okay sa fucking sound. Okay din ano nga? Tama ba 'yung. Eh dinala. Ah, tinanong mo ba kung bakit na ginamit 'yung picture ko doon sa article niyo 'yung pangalawang serye. Hindi ko pa natandaan? Hindi ko nag background check siya sa akin pati edad ko, 'yung pag sexy ko, pag-ugod ko, pagiging bisexual ko. Pero hindi niya naman inalagay doon yung iba pang background patungkol sa akin. Dalit okay. um, mo sa akin? Atin. Hindi. Hindi? Hindi uh, namin na, di kami napag-usap pa lang. Hindi ba kayo araw-araw nakikita? May phone number, niya. <laughs> Wala. Ayun, okay. uh, ayun na lang. Um, so Hindi ka may bots! Saan <laughs> siya na yung sabi ng mga tao? Oo, <laughs> oh, yun nga yun, yung nagiging ano Hashtag hindi kami bots. Okay. Yan. Um, may chance ba na hindi lang matama yung pagkakaintindi nyo dun sa particle? Kami pa! Okay, tatanong na. Titulong na. <laughs> Grabe. Ilan na ba yung likes ng Facebook nyo? Kami? Nasa 2.9 million. Kung mabana, dapat 3M na kayo. Ngayon, 2.950,000 na. Alam mo, hindi ko hawak yun. See? Ang hawak ko yung text section. Kaya, okay. katanong lang kita. Ano yung... Bakit uh, dapat yung parang pinaka-pinig ko na mo sa... Eh, kasi masyado na silang ano, masyado na kayong detached sa reality. Ang ganda ng article nyo, ganda ng English, pero walang logic. Mm -hmm. di ba? Dapat siguro, ano, ito nga yung sikreto ko ha, sabihin ko na to ha, dapat hindi ko sasabihin to eh. Sabihin mo na lang kay Ma'am Maria Reza, kung gusto niyo maging effective, iwag eh, lang kayo sa cubicle niyo gumagawa ng news. Pumunta kayo sa lansangan, interviewin niyo yung mga totoong tao doon. Makukuha niyo po yung totoong balita. Hindi, okay. uh, walang biro. Yung sinasabi ko sa'yo ngayon, hindi ito galing sa akin. Okay. Sinasabi ito ng mga tao na sinabihan niyo ng bots. Okay. Na... Una kasi tinawag ng Duterte Tarts. Pangalawa, ano pa? Trolls. Blind supporters, fanatics, ngayon bots. Ito mga Duterte supporters, napikun na to the point of unfollowing Rappler. Kasi tao kami. Tao kami, hindi nyo ba kami nakita sa mga rally? Parang masyado nang sarado yung isip ng Rappler. Hindi nila nakikita na marami ang nagmamahal kay Pangulong Duterte. At maraming supporters. Kaya, yung reaction na to, pasensya ka na, ito yung naipon na nararamdaman ng mga Duterte supporters eh. In fact, sinasabihan nga na mas marami pang bots mm -hmm. sa inyong page. Mas marami fake profile doon. Okay. Nabasa ko nga din po yung sa Thinking Pinoy. Isa din po sa mga nagsabi na ganun. Um, nawala ako sa tanong. Ayun. um... Uh, So sa tingin niyo na lang um ano ang nakikita niyo ang pagkukulang sa coverage ng mga media, media ngayon sa isa na doon yo Raptors na Gelo. kaya uh, nagdudulot ng kainisan oh. sa yo I mean ako ni respect ako. but dahil well, everyone naman ngayon has a voice because of Yes social media, yes that's right and I and, and that I is see also that you're your just platform your right oh, to po. speak 'di ba yes. It just so happened that you're your uh, die-hard uh, okay, dependent yes. supporter. Tama ka dyan, Geno. So, gentle, eh. maniniwala ko na okay, tama yan. Mag Free speech. Tama ka doon. sa si sinabi mo, kasi lahat ng social media na, pareho din tayo ng platform ng Rappler, social media din. Tinatanong mo ako kung paano ba uh, mas magiging epektibo ang pagbabalita, kung paano ba hindi mainis ang tao, paano ba dapat ang coverage. Lagi ko sinasabi to, eh. Ito, I think you will agree with me. The media right now, is giving 150% focus on the negative aspects of President Duterte. Yung pagmumura niya, his foul mouth. Ang hinihiling lang naming mga tao, mga Pilipino, lalo na yung nasa abroad, sana ipakita niyo rin yung mga magagandang nangyayari dito na hindi pinapakita sa mainstream media. Sasabihin niyo, eto yung link o oh, pinakita naman namin eh pero hindi naman hina-highlight yung mga good news. Tinamo nga si Secretary Manny Pinyol, di ba, ng Department of Agriculture. Kung hindi pa nagpunta si Pangulong Duterte doon, hindi natin malalaman na meron ng 1 billion pesos na ipinamahagi sa fisheries, sa farmers, at maraming mga equipment sa ibinigay. Ang sinasabi lang namin, kung ano yung effort na binibigay nyo sa pagbabalita, sa bad news, ganun din salang effort na pagbabalita sa good news. Okay. So, ang um, general sentiment... Ito, ito, in summary, I have a pen <laughs> I have an apple. apple ah! Apple pen. Yun lang naman. <laughs> okay. So, um, yes. tingin nyo hindi buong picture ang napapakita ng... Uh, unfortunately, general unfortunately, alam. hindi po. Hindi po talaga buong picture. And you Kasi, would say you could speak in on behalf of all the uh, Duterte supporters? Yes, because yun ang hinaing nila eh. Kasi Jelo, bakit nagpunta ngayon yung tao sa social media? Andiyan naman ang mga malaking media eh. Andiyan lang sila eh. Pero bakit sabi ng mga tao, parang may kulang? May parang may kulang. Nakita nila ngayon sa social media na, uy, grabe. Pinamahagi na pala yung mga lupain sa mga magsisaka. Nakapasok na pala sila ng Department of Agrarian Reform. Grabe, may one-stop service center na para sa mga OFW. Mm -hmm. Grabe, na pauwi na pala 'yung mga OFW natin. Marami nang nangyayari na hindi na highlight ng mainstream media. Kaya 'yung iba, sa totoo lang, sabi nga, kahit ayaw namin i-follow 'yung mga Usun vlog kasi masyadong bold sa mga opinion, wala kaming choice kung di i-follow 'yung mga Usun vlog kasi kahit papaano, nakikita nila 'yung good news doon. Okay. So, uh anong po sa tingin nyo ang tamang kasi po, parte ng role lang ng media maging watchdog sa ginagawa po ng mga leader natin. Oh, Ako na naman. Of course. Part oh. part lang po talaga ng trabaho ng isang media na maging mapagmatsyag talaga sa oh, oh. mga pwedeng uh, hindi ganun kaganda na ginagawa. Oh. Ano ang magiging sa tingin niyo ang tamang papel na sa isang media? Ganito lang 'yan kasi 'di ba? We, we are We are on the same boat. Iisa lang itong ship na 'to. Kung lumubog ang Duterte administration sabay-sabay tayo dyan. Kaya kung criticize tayo, sana constructive. Hindi lang yung sisiraan yung tao, di ba? criticize tayo, pero constructive siya. At babalansihin pa rin natin na ipapakita yung magaganda na nangyayari na mas marami. I think uh, I agree with you yung nga na, na we're really on the same boat. Uh, pareho lang naman. Pareho naman tayong Pilipino dito. Eh, Tama! Na ang hinahanggat natin pareho uh, yung progress yes. ating bansa. Oo. Uh, okay. Kaya sana, ano po, uh, challenge ko sa media. Try nyo naman po na i-highlight yung mga good news. May kita nyo, Yeah. Bukutakin kayo ng mga tao, babalik sa inyo, pakita nilang po fair yung balita. Okay. If uh, if that's the case na parang naging balance yung sinasabi mong coverage ng mainstream media, na pati yung mga magandang ginagawa, uh, given equal uh, coverage as the bad news, would you be okay with some bad news coming out also? Since the campaign, puro bad news, di ba? Hanggang ngayong pangulo na siya, bad news siya. Maybe you can give the president a break. Hindi nga nagkaroon ng honeymoon period, puro bad news, bad news, bad news. Para excited ang lahat na matanggal siya sa December. Kaya sana naman, uh, pakita nyo lang yung totoong nangyayari ng mga magagandang nangyayari. Para ma-boost yung confidence ng mga Pilipino na yung mga walang boses sa lipunan noong nakarang administrasyon, ngayon meron na. Mga magsasaka, mga OFW, mga ordinaryong tao, nakikinabang sa mga nangyayaring mga pagbabago ngayon. Hmm. Okay. pam um, ako, personally, okay, I'm not gonna speak on behalf of rap here. Parang uh, gusto ko na at least you're very public with your opinion and you're not afraid to show your face to really be to I-sabihin kung mm ano -hmm. yung mm -hmm. hinahanggap ko. Oh, oh, oh. Eh. Um, anong stance mo sa mga anonymous na news sites na walang mukhang pinapangmuka sila pero nagkakaroon sila ng dagdag na tapang eh kasi wala naman silang mukha na hinaharap sa public. Okay. May pwede ka bang sabihin sa kanya na dapat maging kasing tapang mo sila na lumabas oh. na lang din kung gano'ng kaangang sila magsalita. Oo, oh, oh. sige sa sinasabi mong anonymous. Apo. Una-una, titignan mo yung mga sources. Kung reliable sources naman, yung mga nilalabas ng article niya. Mga mm -hmm. lawa, babalik ko niyan yan sa'yo sa Rattler. Halos mga article niyo din, puro anonymous din. At ipinapublish niyo din yun. Oh, hindi mga doon sa... Oo, o, yun din, babalik din talaga eh. Kaya kung anonymous man, ito, kung anonymous man yung mga pinababasan niyo mga blog i-check niyo yung mga sources. Kung reliable naman, kung consistent naman sa facts, sa linalabas din ng mga balita. There's no point na hindi paniwalaan. I would agree with that also. Um tingin mo ba 'yung mga Pilipino um hindi pa ganun ka uh, sanay na mag fact check? Ay nako. Kailangan pa nilang Sanay na, si... sanay, na si... sanay na sanay na sanay na ngayon ng mga Pilipino nag-iisip na kaya nga nasa social media na eh. hindi lang nakikinig sa radyo, hindi lang nanonood ng TV, hindi lang nagbabasa ng dyaryo. Binoikot na nga eh dahil mali-mali na to ha. Kaya nagpa fact check na ang tao ngayon. Kaya sana yung mainstream media, ilabas niyo yung totoo dahil malalaman din ng tao yung totoo. Ah, okay. may mga satire size din po. In sense, patawa. O, oh, patawa naman, iba yun naman. Yung minsan uh, na pa din ng mga tao na 'yan tunay na balita. Eh. Pero eh, kasi, yun. ano pong komento ko doon? Sa mga ganoon? Eh talagang ano, ah uh, binibiktima sila. Binibiktima 'yung mga tao na naka free data lang, 'di ba? May kita lang 'yung clickbait tawag siyan eh. Title lang 'yan, kita. Tapos, yes, oo, oo, kasi alam, they're taking advantage of the people na free data lang. Okay. Kaya, kayo na saan? Yung nakikita nila na yung headline pa lang, tapos nagsishare. Ayun, na, Mas, na, na, ayun na I, I always remind uh, the followers, the Duterte Tired supporters, mag-ingat po tayo sa mga sinishare natin na hindi natin binabasa lahat. Dahil meron talagang mga disente kuno sila, yung mga yan, na gumagamit ng mga maling balita. Nabiktima na tayo diyan Pero, yun. Okay. Uh, ito. O, oh, ipomote na natin. Mga, mga ka-DDS, mga mahal nating mga uh, nanonood ngayon sa Facebook. Ito po si Jello. At uh, ito po yung uh, bagong crossfire. first Mars. Pilipina crossfire character. Ayan, supportahan po natin mga ka-DDS. Crossfire rocks! Sabay tayo, Jello. Crossfire rocks! Love you! So Good next time. Thank you.